Hello guys! Happy Friday sa inyong lahat. Hello guys, ngayon eh magsundo ulit tayo. Ito lang palagi yung papel natin guys, sundo, hatid, sundo, hatid, luto, ganyan. Kasi hanggang ngayon guys ay hindi pa rin ako natawagan ng kumpanya namin, pero nag-try ako sa iba. Sabi antayin lang nila yung mga tawag. So yun, antay-antay lang guys. Antay-antay lang pero matagal na. <laughs> Oh boy, oh boy. Mahirap umatras. Yung iba kasi hindi nagbibigay ng kwan. Okay. Ayan. Hindi siya makatawid, hindi siya makatawid. Ah, grabe init ngayon guys. 15 ngayon. Mainit siya kasi wala halos hangin. Kaya yung estudyante ngayon eh lahat naka-short kasi nainitan na, para na silang kwan. Ayan, kagaya na nakita nyo sa video. Lahat sila nakaganyan kasi mainit na guys. Ito na yung inaantay nila. Summer, summer. Grabe yung init guys. Pero sa atin daw mas mainit eh, no? Kasi dito iba na eh, kasi naka-adjust na yung kwan, mga katawan ngayon. Kaya yung 16 eh, mainit na.
Tapos siguro pag ako nakauwi, eh, siyempre yung temperature dyan eh maabot daw ng 40. So napakainit na yun. Eh, pero maka-adjust din yung katawan dyan pagdating. Makulimlim yung paligid, ayan. Makulimlim na mainit. Walang hangin. Bumusina na. Di na nagkaintindihan sa kwan, nagkagulo-gulo <laughs> sa traffic light. No parking. Grabe. Mainit. Marami na dito, guys, na yung tinatawag nila na garage sale. Ayan. Marami na. Uso kasi yan dito eh, yung mga garage sale. Meron ka rin makukuha maganda. Siyempre pipiliin mo rin. Minsan pumupunta kami ng mga ganyan, may nakukuha rin kaming magaganda. Mura kasi. Ayan pati oh. Ayan, kabilaan. Kabilaan. Garage sale.
Friday, Friday. Tuwa yung mga estudyante kasi Friday na. Wala na ulit silang pasok. Ayan, nahilo na. Liko, liko. Bilis. Dito na tayo, malapit na. 3:30 kasi yung labas nila. Oh boy, oh boy. Oh, kita niyo to guys, oh. Tingnan niyo guys, oh. Ayan. Ayan yung magka-camping, ayan. See? Yan. Dito tayo sa con para makita natin. Harap tayo sa kanila. Grabe, no? Summer mo lang yan magamit pero nakabili pa sana ng ganyan. Summer mo lang yan magagamit, guys. Kasi pag winter eh, nakapark ulit yan sa gilid. Ewan ko kung makikita natin. Dito tayo guys, sandali. Iharap natin. Oh. Ewan ko kung makita guys, sandali. Ay, hindi. Konti lang yung makita kasi. Okay guys, sandali, sandali lang guys. Ayan guys, yun. May camper at saka yung may boat sila sa likod eh. Yan yung kwan nila, yung kinahiligan dito.